Marinduque, Philippines. Wow! Yung paru-paro ay nasa bote. Pang decor. Wow, magkano po yung ganito? 2-1. 2-1 daw po ito. Ito naman ay 1-8. Hello po sir, good morning po. Ano pong pangalan mo? Local products na gawa sa Marinduque. Mga kababayan ko na taga Marinduque at mga bumisita sa Marinduque, na-miss nyo na ba? Ito po yung mga nilalagay sa taas ng ballpen. Morion. Ref magnets. Ref decor. Ayan. Ref decor po ito. Hi po, nanonood daw po si Kuya Chris Olympia ng Comelec sa Boac. Ayan, may tig 35. Mga jars. Pero maliit lang siya. Ito. Ayan. Ito yung kaninang pinakita ko na magandang ashtray or lagayan ng ballpen sa office. Ito yung nilalagay sa buhok. Ano, yung decor ng mga babae. And siya ay very local, nagawa sa kawayan. Po? Ayan. Saglit lamang po ano habang ayan. Hello kay Adrian. Hey Adrian. Ayan, yan po ang kapatid ni JC Lagatok. Ayan. Ayan si Jepoy. Jepoy, may dala ka bang ano? May dala ba kayong ano dyan? Milk tea?
Maingay kaya kami.
Naku, nabasa mo ba yung aking latest na?
Yes, ano, oo nga, yun ang pinag-issue.
<laughs> Ayan. Ayan. Si Jeffrey po ng Dayon ako. Ang sabi niya, kailangan daw kayo.
Turmeric ginger tea. Coco shrimp sauce. Naku. Mga gawang Marinduque nyo talaga to. Ang sasarap. Meron ding suka na may sili na. Naku. So parang kulang isang araw sa akin para maglibot dito. Ah. Meron din silang mga sandos, may mga apparels. I love Marinduque. Naku, parang kasi sa akin to. Ayan, virgin coconut. Hi ma'am, good morning po.
Morning po.
Ito po ay gawa dito sa Marinduque, ano?
Opo, sa Gasan po.
Ayan. Heaven's Cure Virgin Coconut Oil. Ma'am, good morning po.
Yes po, yes sir.
Ayan, ako po si Santino mula sa Marinduque News at live tayo.
Hello po.
Hello po. Magkano po yung ganito?
Sir, 350 po yan.
350.
500 grams. Yung maliit po, 180.
Ayan. So, iba't iba yung sizes nila. Candles.
Opo, scented candles, iba-iba po yan.
Wow. Naku, ma'am. Ang ganda ng mga products niyo, ano? Ito po ay body oil.
Body oil, lavender. Opo.
Body oil sa mga pangmasahe.
Yes. Sir, ayan pa oh, may mga ano pa kami dyan.
Opo, opo.
<laughs>
Ayan. Ang ganda ng candle nila. Ang ganda ng presentation nila, oh. Gawa sa niyog.
Coconut wax.